Asus!
Ay!
Yata nga.
Oo.
Eh, ba't ganito sa akin?
No, ay, sa'yo yan! May pangalan.
Ay, sa'yo yan, boy!
Ay, may pangalan sa likod, ayun oh.
Siguro.
Binber. Bin...
Binberto.
Oh.
Binberto. Oh.
Eh, ano mo? Ay, may...
Ay, may iba nga sa kanya, ano?
Ay, iba eh.
Ba't Binberto?
Ba't kasi ganito?
Ayan, wala na.
Kasi sa akin.
Ayun guys, nakita nyo naman ang ating video na meron tayong t-shirt sa ano na pinapagawa. At si Robert, ipaprank natin. Sasabihin natin wala siyang shirt at apat lang kaming meron. Tapos ngayon, eto, si, si Bis na gumawa ng shirt niya. Invert! <laughs>
Hindi naman ka.
Inverto! Inverto na lang kaya.
Hmm.
Hmm. Ngayon, ewan natin kung ano magiging reaction ni Robert ah. At siguro tingin ko na dyan. Tanggap niya naman na siguro yan.
Binbert yan.
Di ba?
<laughs> Binbert na lang.
Kunin mo na.
Kunin na namin t-shirt, guys.
Yun.
Pwede na kayong bumili diyan.
Ito Kenny.
Tama na.
Ikaw na, ikaw mauna dun.
Ikaw na.
Ikaw magkakilala dun eh. Tuturo ka pa.
Sige, silo. Ikaw na, ikaw na.
Ito mauna dun.
Kasi nasan ko yung ano.
Ay.
Okay na po yung ano.
Ano? Ano?
Yeah.
Ganda, ano? Boss, lima po ito ko, Sil.
Okay na.
Lima po.
Oo.
Ay, apat lang.
Apat lang.
Hindi, lima na to, ano?
<laughs> Lima lang. Sure na yan, lima, lima.
Ito, kami na nagpagawa na to, eh.
Ah, lima. Lima, lima. Okay na po.
So ano?
Ayan, kinuha ko na sa bahay at andito na sila. <laughs> Tingnan natin. Boy! Boy, boy, tara rito sa labas. Sa labas kayo. Labas, labas, labas!
Okay.
Hoy, ay, ba't nandiyan ka?
Ay, damit! Uy!
Ito na nga yung damit, pare.
Wow! Wow!
Pila, pila.
Uy!
Oo, oh, oh, oh. Nagtutulak pa kasi.
Ito na pa kasi mga to. X L, X L to, X L to.
Robert, to.
Large sa kanya, large.
Anong X L?
Large!
Isa lang ang X L dito.
Oo, oh,
Ha?
Gawin mo yung kasi.
Pinaikot pa ako.
Pumila na kayo. Oh, ayun oh.
Oo.
Teka lang.
Wala.
Oh, ano yan? Isa-isa lang.
Wala.
Pumila pa kayo.
Akin to. Akin to. Akin to. Ayun to.
<laughs> Oh. Teka.
Sa'yo to.
Sa'yo ba yan?
Tanga, X L to.
Ito, to. Eh, pala sa'yo.
Akin yan, X L. Ito yung sa'yo.
Hindi. Akin to. X L.
Large lang to yo.
Wala ka dyan. X L.
Sa akin.
Ito, ito sa'yo. Suot mo.
Suot natin, suot natin.
Suot natin, picture tayo.
Asus!
Ay!
Yata nga.
Oo ah.
Uy, ba't ganito sa akin?
Trio.
Rio.
Trio.
Berm.
Lima tayo ah, ba't trio to?
Suot mo, suot mo. Hawakan mo, susuot ko akin.
Ba't ganito yung akin?
Ayan.
Talikod ka.
Siguro.
Tama, ay, sa'yo yan! May
Ay, sa'yo yan, boy.
Ay!
pangalan.
May pangalan sa likod. Ayun oh.
Siguro.
Bin Bear. Bin...
Binberto.
Oh.
Binberto. Oh, sino ba yung Berto rin?
Oh, wait. Sa likod, sa likod. Oh, Bermuda.
Oo, oh, oo. Oh.
Katunog!
Kata...
Katunog oh.
Oh.
Tangal, asan yung ano nga pala nung kay Bert?
Tingnan, may ano-ano pa yun.
Oh!
Damo!
Ay, na ba?
Oy, sa'yo yan!
Ayan! Ay, sa'yo nga yan!
Sa'yo!
Ayan.
Ayun na, may damo.
Oh.
Kinulang pa yung ano, sinulat. Tinamad pa magsulat yung nagsulat nito.
Oh, Berm.
Germ.
Suot mo kasi para malaman.
Tara, tara, papapicture tayo kay Big Boy.
Hindi, iba talaga yung sa kanya.
Papapicture tayo kay Big Boy.
Tawagin mo, tawagin mo.
Iba kasi.
Tawagin mo si Big Boy, boy.
Big boy, hindi ka nga, picture mo kami.
Papapicture tayo, boy. Papapicture tayo, boy.
Ano, lagi na lang akong wala.
Hindi, hindi ka wala, tanga. Yan daw sa'yo.
Ayan oh, meron.
Special daw sa'yo. Sige nga, talikod ka.
<laughs>
Bimberto! Yon! Yes, yes!
Boy, boy, picture mo kami, boy.
Turo niyo si Robert.
Ay, oh, ito.
Oo nga, leader, leader.
Turo, turo.
Ba't ba three? Three? Yung maganda, mas gusto ko sa likod, oh, sa likod.
Ay, oo.
Tignan mo yung likod, likod tayo, boy.
Bimberto? Unique yung kanya eh.
Pag humabakin.
Huwag kang umarap!
Yun nga. Eh, ano mo? Ay, may...
Ay, may iba nga sa kanya, ano?
Ay, iba eh.
Ba't Binberto?
Ba't kasi ganito?
Ayan, wala na.
Kasi sa akin.
Ayun na, legit na.
Pag magpapagawa kayo, lima! Apat, ba't apat lagi?
Ha?
Katangan niya magbilang lang. Apat kayo, kahit...
Trayo! <laughs> Trayo pa yung pasa, bobo! Ano yung pasa mo?
Trayo. Oo.
<laughs> Three yan!
Pero, sino kaya? Si, iya, baka iba yung kagrupo na
Lima tayo eh.
Si Robert.
to. Iba yung kagrupo ni,
Si Robert lahat yan ah.
Bert!
ni Robert. Ni Robert lahat to.
Tinatamp. Uy, akin na yan.
Binberto.
Madumi pa yung damit na pinagtataka ng puta.
Ay, ay, ay. Ayun, come ko na. Bert,
Maglalaro yan.
Eh.
eto na, bibigyan namin yung ano mo.
Ito na yung sa'yo, Bert!
Eh, babalik yan!
Eh.
Ay!
Babalik yan! Eh.
Eh, ala ka naman. Yan yung sa'yo talaga, laban mo na.
Halika na, di, halika na. Di, bibigyan na, halika, halika na. Halika na. Halika, may bubulong ko sa'yo. May bubulong ko sa'yo. Yan.
Hello po.
Hello po. Yo, what's up?
Ay, uri ni Bert. Ay!
Uri!
Kapatid.
Uri!
<laughs> Hindi ka. Huwag ka lumalapit to. <laughs> Makasunog na.
Hindi, may bubulong tayo sa kanya. Hindi, labas tayo ate, oh, sabihin ko na lang.
Andun, andun sa bodega. Andun.
Hindi, ito, sasabihin ko na lang sa kanya. Umuwi ka na, umuwi na tayo.
Uwi na tayo, uwi na, uwi na.
Uwi na.
Ang ina, labas niyo.
Ala nga ta, ala nga sa'yo. Yan yung sa'yo, binigay.
Yan yung binigay.